Ano yung kinuha nyo? Amay oh, manok? Mintang ahasan <mimitation> Ang daming ko Ang tayong tindihan Ayun ang kung Ang ko ngayon Ang tayo nagkatagpo Baho Ngunit para lang sa'yo Ayaw nang Ayaw nang lumayo pagpatawad mo oh, ito na ah, Baka ay... Ay Arizona, ay dapat yung nakikita naman video lang yan eh like. oh, ay yeah, na namin yan sige sige babatuin namin, namin yan ay labas mo na sige <laughs> Ow! Tal, bilis na. Yeah, Para kami tig -tig na. dito, bilisan mo na. Ano oh na? Picture. Dito sa labas pa. Labas pa. Labas. Labas. Banda